有人。
Ano ginagawa na itong kotse na to? <laughs> Maambon, magkakapote tayo, tayo, tayo na ito. Dito marami na didisgrasya to dito sa part na to. Itong tapat ng Sepsa. Sepsa. Dami talaga natin siya. Lalo sa crossing na dito, ito. Kaya konting ingat talaga rito. Hmm, ano ba yun? Teka dyan. Ano ginagawa na itong kotse na to? <laughs> Talagang kumanter pa siya, ha? Mukhang emergency ba yun? Emergency ba yan? Bakit parang dali-dali ka? Delikado yan. Ayan, makulimlim na panahon. Ayun, ayun, ayun na naman siya. Overtake siya sa kanan. Swerving, swerving talaga siya. Ano kayang meron? Emergency ata. Wala pa naman siyang signal-signal.
Basta lang. <laughs> Mahirap yan. Kahit pa sabihin natin, ito pa isa, naku po. Ay, matuto kayo gumamit ng signal light ninyo. Hindi yan na uh, palamuti lang dyan. Gamit kayo ng signal light, hindi yung basta lang kayo bakbak. Anak ng madidisgrasya kayo. Pag nadisgrasya kayo, nandamay pa kayo. Gamit ng signal light. Ano ba itong mga driver na ito? Hmm, delikado yun ah. <laughs> Kailangan talaga nakadistansya ka sa, sa, sa isang sasakyan. Pasok, ay, tapos tingitingin kayo, titingin, ito ah. Lagi kayong titingin sa likuran ninyo kung ano yung nakabuntot sa inyo. Dahil kapag bigla ang preno yan, or nawala na, katulad nangyari sa E C T E X, di ba? Titingnan niyo yan para handa kayo kung uh, ano, kung sakaling ano yan, ano, di ba, mag full stop, ipapaling nyo na yan. Ganyan na ganyan ginagawa ko kasi nung one time, minsan na rin nangyari sa akin yan. Stoplight sa Maynila. Tapos nakita ako sa likod, ang bilis ng takbo nung kasunod ko. Ang ginawa ko, dahil alam ko alanganin siya magpreno, kasi full stop ako, naka full stop na eh. Alanganin siya magpreno, inabante ko na ngayon. Mabuti ka mo, walang sasakyan doon sa, una, sa unahan ko. Walang sasakyan. Kaya ginawa ko, inabante ko. Pagkabante ko, yung sasakyan, talaga alam mo yung, uh, ano niya, yung tunog ng preno niya, ay, gumano siya. Kasi hinuli ako ng ano, hinuli ako ng M M D A, may M M D A doon nakaabang dati. Nangatwiran ako, sabi ko, sir, kung hindi ko inabante yan, malamang sasalpok sa akin yung kotse nasa likuran ko. Kita nyo naman, narinig nyo yung uh, skid mark, yung, uh, yung, yung tunog ng kanyang preno. Sabi kong ganun. Nangatwiran talaga ako. Anong gusto nyo, madisgrasya ako? Madisgrasya kami? Di ba? Talagang ikinontest ko sa kanya kasi kung di ko kung hindi ko iaabante yan, yung sasakyan sa unahan baka nakatulog yan or na may gina or may napalingat lang, isalpok yan sa akin. Yan ang ginawa ko. Kaya ginawa, napansin ko sa rear view ko na mabilis ang takbo niya, inabante ko talaga. Binit ko yung red.
Ano pag, uh, pagkaabang sa akin ng enforcer, uh, kinontest ko, absuelto ako. Kasi nakita naman nila eh. <laughs> Yun yung diskarte ko noon. Saka may dapat kaya, kaya nga dapat talaga ma, hindi lang sa side mirror kayo titingin, sa rear view rin. Kung ano tingnan niyo, lalong-lalo na kapag yung uh, malapit na kasi stoplight. Pag malapit na kasi stoplight, mag-signal-signal na kayo ng red. Yung preno ba, pakapakan ninyo ng ano ng uh, tuloy-tuloy para mamono, para maano ng ano na senyales na ikaw ay mag-full stop na. Para makaiwas sa katulad ng nangyari sa E C Tex. Isa yun sa mga pwedeng ano eh. Yun yung kasi nakatulog, okay. Pero, di ba, kita nyo naman maraming namatay. May mga namatay. Yun lang. Kasi kahit sabihin natin nag-iingat kayo, no? Meron talagang mga, ano, meron talagang mga driver. Walang perpektong driver eh. Meron at meron talagang magkakamali. Kaya dapat aware tayo dun. Kung ikaw ay maingat, alerto ka, dapat tingnan mo yung uh, three sixty ng uh, sasakyan mo para makikita mo. Oh, yan. N C A P. Mabuti walang N C A P dito. <laughs> Kasi sa pag may N C A P dito, uh, bawal talaga itong mga singit-singit. Bagay, wala naman kasi motorcycle lane dito. Kanya naman, ano, lalaki ng mga truck. Serving, serving talaga rito. Ito na nakaka-counterflow doon. Delikado ginagawa nila. Ano, V I P? Ang hirap sa atin. Oo, delikado yan. Tapos sila pa matapang niya kapag nakadisgrasya sila. Kesyo V I P, may katwiran sila, yun oh. V I P. V I P ko no.
Ah, gilid tayo dito. Talagang masikip. Dito kasi may mga ginagawa rito, kaya napaka-traffic dito. Ang sikip ng kalsada rito sa unahan. You see more than the Garden of Eden. May nilagyan nila ng flyover. Oh.